Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isang ina ang nag-viral matapos sunugin ang medalya, diploma, at certificate ng kanyang mga anak dahil sa matinding sama ng loob. Sa kanyang post, ipinahayag ni Maribel Lagbo ang kanyang hinanakit matapos sabihing wala siyang kwenta bilang magulang, kahit na binuhos niya ang lahat ng kanyang sakripisyo para sa kanila.
Yan ang babagay sa mga anak na walang kwenta. Anak na pinaghirapan mo paaralin. Tapos ako pang ina walang hiya. Yan. Huwag niyo tularan yung ganyang klaseng anak. Bastos kung makasagot, akala mo nabuhay sila ng sa sarili nilang sikap. Ayan o. Ayan. Huwag niyo tularan yung ganitong bastos na mga anak ko. Maging aral sa atin ng mga ina. Huwag tayong buhos biyaya sa mga anak para lang makatapos sila ng pag-aral. Sa huli tayo rin mahirapan. Huwag tayo umasam na tutulungan tayo pagdating ng pagtumanda tayo. Kikita nyo? Yan ang babagay. Ako mag, nagpapakahirap. Ako rin susunog ng mga gamit nila. Wala rin naman pala akong kwentang ina. Ito yung mangyayari. Oh. Yan. Huwag niyong tularan yan. Walang silbi ang award ng mga yan. Kikita nyo? May award yan. Oh. Walang kwenta yan. Mga rich people, mga ambisyosa, walang namang ganawa, ginawa. Huwag niyong tularan yung ganito. Bastos na anak. Ito lang nababagay. Ibigay pa natin lahat kung may anak tayo na walang hiya, swail, bastos. Wala. Susunugin ko na kasi sa impyerno rin ang bagsak ng mga to. Purtumbo yung kasa live-in asawa. Ayan o. Ba? Nagpaaral ka. Tapos napunta lang sa walang kakwenta-kwenta. Hindi ako nanghinayang kung bakit ko ito sinunog.
Maraming netizens ang nakiramay sa kanya, ngunit may ilang nagbigay ng opinyon na mas mainam ayusin ang hindi pagkakaunawaan kaysa gumawa ng ganitong hakbang. Ayon sa mga eksperto, mahalaga ang komunikasyon at pag-unawa sa pamilya upang maiwasan ang ganitong uri ng hidwaan. Sa iyong pananaw, tama bang sinunog ng ina ang mga tagumpay ng kanyang mga anak bilang pagpapakita ng kanyang sama ng loob?